Good day mga kasweldo! Welcome back to our channel. Magpapasko na. Panahon na naman ng thirteen month pay. Marunong ka na ba mag-compute ng thirteen month pay mo? Tara, pag-usapan natin dito sa video na to. So yun nga mga kasweldo, ang bilis na naman ng panahon. December na naman, makaka-receive na naman tayo ng thirteen month pay. Pero ano nga ba ang kailangan natin matutunan? So babasahin natin ngayon yung Labor Advisory number eighteen, Series twenty twenty-one, para malaman natin kung ano yung basis at syempre yung pinakagusto nating malaman kung kailan dapat nire-release ito. Tara, pag-usapan natin yan dito. Wait, teka, kasweldo. So bago tayo pumunta sa Excel computation at dun sa Labor Advisory, huwag niyo munang kalimutan i-like and share itong video natin para updated kayo sa latest na uploads natin. So yan kasweldo, pag-usapan natin yung Labor Advisory number eighteen Series twenty twenty-one. So unang-una natin pag-uusapan dito is yung coverage. Sino nga ba yung mga eligible sa thirteen month pay? So yan yung mga empleyado na at least naka one month sa company yan. So meaning kung na-hire ka today, so kailangan mo mag-count ng thirty days. So eligible ka na sa thirteen month pay. Sunod niyan, so yung amount of thirteen month pay or kung paano natin ko-compute. So sabi dito sa advisory na to, yung total basic salary earned mo during the year divided by twelve. So mamaya pupunta tayo sa Excel and then magsasample tayo ng computation base sa inyong mga sahod. Okay? And last but not the least, ang pinaka-importante dito sa labor advisory nito is kung kailan i-release. So sabi dito, employer shall pay thirteen month pay before December twenty-four. Okay? So yan yung pinakatatandaan natin. So bago tayo pumunta sa Excel, kung may katanungan pa kayo, please i-comment nyo lang sa baba at gagawa kami ng F A Q video tungkol sa mga katanungan natin tungkol sa thirteen month pay. Tara, Excel na tayo. Okay, yan mga kasweldo, nandito sa screen natin yung kung paano compute yung thirteen month pay niyo. Okay, una, ang pinakailangan natin ilagay dito is yung monthly rate, daily rate, o kaya hourly rate. So dito sa N C R, so ang minimum wage rate natin is six hundred forty-five na. So ito na yung ginawa natin example. So halimbawa, na-hire kayo from January to December. So nakompleto nyo yung isang buong taon. So sabihin natin na-hire kayo from January to December. So kompleto nyo yung isang buong taon. So sobrang bilis lang makompute ng thirteen month pay natin kasi lalagay nyo lang dito yung monthly rate ninyo or yung ano yung sinahod nyo for the whole month. So by the way, kasweldo, since thirteen month yung pinag-uusapan natin, ang included lang dito is yung basic ninyo. So kung meron kayong overtime, meron kayong allowances, so hindi yun kasama sa computation. Ha? Meron kami separate video na i-explain kung bakit hindi kasama yung overtime. Pero for this video, pag-usapan muna natin kung ano lang yung mga included. Okay, so for example, yan. So from January to December, kompleto tayo ng sinahod. So sixteen thousand eight hundred twenty-three point seven five yung sinahod natin. So sabi sa labor advisory, kailangan natin compute yung total basic earned natin for the whole year. So paano natin gagawin yun? So compute lang natin yung from January to December. Ayan. So makukuha natin yung two hundred one thousand eight hundred eighty-five five pesos. So para ma-compute natin yung thirteen month pay natin, total basic earned for the year divided by twelve or twelve months of the year. So yan, mapapansin nyo na ang thirteen month pay ay equivalent lang ng monthly rate ng employee. So ito yung perfect world scenario. Ah. So sabihin natin, for the whole year employed kayo sa company ninyo, and then wala kayong deduction na absences, tardiness, and undertime. So meaning for the whole month, lagi nyo nare-receive ng buo yung sahod ninyo. So meaning ang magiging thirteen month ninyo is equivalent sa one month salary ninyo. Okay? So paano naman kung meron kayong mga deductions? So yung tinatawag natin mga unpaid leaves, tardiness, undertime. So tara, gawa tayo ng panibagong sample. Ayan mga kasweldo, so gagawa tayo ng sample dito ng computation na meron tayong deduction. Okay? So ano-ano nga ba yung mga deduction na binabawas sa thirteen month pay natin? Yan yung mga unpaid leaves natin. Kung meron tayong mga late, tardiness, tsaka yung mga undertime natin. Let's say for example, yung January nyo, buong salary pa yung na-receive niyo, wala kayong deduction. Pagdating ng February, nagkaroon kayo ng deduction. Let's say three days na lang na absent. So ito yung mga unpaid leave. So yun, so mababawasan yung basic earned nyo for that month. So instead of sixteen thousand eight hundred twenty-three point seven five, magiging fourteen thousand eight hundred eighty-eight point seven five na lang. So let's say for example, March, April, May, June. So kompleto pa rin tayo. Unfortunately, by July, let's say uh, nagkaroon kayong prolong na leave or unpaid leave. Sabihin natin, uh, wala tayong sinahod for the whole month of July. And then August na lang tayo nakabalik. For the month of September naman, sabihin natin, meron tayong total of four hours na, uh, deduction. So, combined na yun from late and undertime. So, compute natin yung monthly rate natin. So, minus natin yung four hours na deduction. So, sixteen thousand five hundred one point two five na lang. So, pagdating ng October, November, December, sabihin natin kumpleto na rin yung sinahod natin. So, ito yung sample natin na to. Dito natin pinasok yung merong mga deduction or prorated yung basic earned. Ngayon, compute natin ulit yung total basic earned. So, this time, ang total basic earned na lang natin for the whole year is one hundred eighty-two thousand eight hundred three point seven five. So, ngayon, uh, gamitin natin ulit yung formula para ma-compute natin yung thirteen month pay. So, yung total basic earned natin divided by twelve. Ayan. So, kung mapapansin nyo kasweldo, bababa din yung thirteen month pay na marireceive ng employee. So, ang expected na maximum thirteen month pay na marireceive ng isang empleyado is sixteen thousand eight hundred twenty-three point seven five. Pero dahil dun sa prolonged leaves niya, unpaid leaves, tardiness and undertime, magiging fifteen thousand two hundred thirty-three point six five na lang. Okay? So, meron pala tayong separate video kasweldo kung paano compute naman kung na-hire kayo in the middle of the year or let's say nag-resign kayo in the middle of the year. Okay? So, stay tuned para dyan sa video natin yan. Ayun na nga mga kasweldo. So, na-refresh na tayo ulit kung paano compute yung thirteen month pay natin. At syempre, nalaman natin kung kailan dapat ito i-release. So, stay tuned sa ating mga next videos. Paalam!